Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lalaking hindi kailanman nakalakad, pero tinakot ang mga Kastila at Amerikano gamit lang ang kanyang utak. Hindi siya sundalo. Hindi siya namuno sa labanan. Pero bakit siya itinuring na pinakamapanganib na Pilipino ng kanyang panahon? Ano ang lihim na nasa likod ng kanyang pagkakatapon sa Guam? At totoo bang may planong patahimikin siya habang wala sa bayan? Kung gusto mo malaman ang nakakagimbal na katotohanan sa likod ng katahimikan ni Apolinario Mabini, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, dahil sa kalagitnaan ng kwento, may rebelasyong hindi mo akalaing iiral sa kasaysayan natin. At kung gusto mong makarinig pa ng ganitong mga kwento na hindi mo maririnig sa mga aklat, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment kung sinong bayani ang gusto mong pag-usapan natin sa susunod. Sa ilalim ng madilim na ulap ng kolonyalismong Kastila, may isang lalaking hindi kailanman lumakad sa sariling paa, ngunit inalog ang buong bansa gamit ang kanyang isipan. Hindi siya sundalo. Hindi siya humawak ng sandata. Ngunit kinatakutan siya ng mga mananakop. Ang kanyang pangalan, Apolinario Mabini. Ang dakilang lumpo. Tahimik ang gabi sa Tanauan, Batangas. Umihip ang malamig na hangin sa mga punong kawayan habang ang mga kuliglig ay nag-awitan. Sa isang maliit na kubo, isang batang lalaki ang nakahiga, nanginginig sa lagnat. Nangangapal ang kanyang binti. Hindi na niya maramdaman. "Nanay, di ko po maigalaw." Ang kanyang ina, si Dionisia, ay yumuko, pinisil ang kamay ng anak at lumuhod sa dasal. Hindi pa nila alam na ang init ng katawan ng batang iyon ang maglalatag ng apoy sa rebolusyon. Lumipas ang mga taon. Hindi man siya makalakad, naging matalas ang kanyang isip. Sa bawat pahina ng aklat na kanyang binabasa, isang panibagong mundo ang nabubuo. Sa bawat talata, pinapalaya niya ang kanyang kaisipan mula sa tanikala ng sakit. At sa bawat pangungusap, inaaral niya ang kaaway, ang batas ng mga Kastila, ang kalakaran ng mga prelo, ang kahinaan ng gobyerno. Tahimik. Matiyaga. Laging may panulat sa kamay. Ngunit isang gabi, may kumatok sa kanyang pinto. Isang lihim na sulat. Isang paanyaya mula sa Katipunan. "Ka Apolinario," ang sabi ng mensahe, "kailangan ka namin. Hindi para sa tabak, kundi para sa isip. Ikaw ang magiging utak ng aming laban." Napatigil siya. Tumitig sa kanyang binti. Tumitig sa kanyang lamesa. At pagkatapos ng ilang sandali, isinulat niya ang sagot. Para sa bayan, kahit lumpo ang katawan, ang kaluluwa'y lalaban. Nagsimula ang kanyang tunay na pakikibaka. Sa ilalim ng gesera, isinulat niya ang mga patakaran ng bagong pamahalaan. Sa bawat sulat, isang panibagong pag-asa. Sa bawat pahayag, isang paghahamon sa mga Kastila. Habang ang iba ay nasa kabundukan, siya'y nasa lamesa, nagbubuo ng republika. Ngunit hindi lahat ay sang-ayon sa kanyang mga prinsipyo. May mga lider na nais ay kapangyarihan, hindi kalayaan. May mga kasamang nagtanong, "Bakit tayo susunod sa isang lumpo?" Isang general ang lihim na nagtaksil. Ipinasa sa mga Amerikano ang kanyang mga isinulat.
Isang gabi, pinasok ng mga sundalong banyaga ang kanyang bahay. Iniharap siya sa Gobernador General. Ngunit kahit nakaupo, hindi siya yumuko. "Hindi ko ipagpapalit ang aking dangal," ang sabi niya. "Ang katawan ko man ay mahina, ang diwa ko'y hindi kailanman luluhod." Isinakay siya sa barko. Ipinatapon sa Guam. Malayo sa kanyang bayan. Malayo sa kanyang ina. Ngunit habang palayo ang barko sa dalampasigan, isang tanong ang nanatili sa hangin. Kung ang lumpo ay kayang umalab ang diwa para sa bayan, bakit ang mga malalakas, nananatiling tahimik? Sa isla ng Guam, habang ang araw ay lumulubog sa kanluran, nakaupo si Mabini sa isang lumang silya sa gilid ng bintana. Sa kanyang harapan, dagat na tila walang hanggan. Ngunit sa kanyang isip, ang tanawin ay hindi tubig kundi kalye ng Intramuros, palengke ng Maynila, bundok ng Cavite, mga alaala ng isang bansang naghahanap ng sarili nitong tinig. Araw-araw, sumusulat siya. Mga liham na hindi tiyak kung makarating. Mga akdang may halong pag-asa at paninindigan. At sa bawat titik, naririnig ang tibok ng isang pusong hindi kailanman napagod magmahal sa inang bayan. Isang araw, may dumating na liham. Galing sa Pilipinas. Galing sa isang kabataang rebolusyonaryo. "Ka Mabini," ang kanyang sulat, "ang inyong mga sinulat ay naging tanglaw sa aming landas. Ngunit ngayon, nadarama naming unti-unting nilalamon ng takot at kasinungalingan ang aming laban. Nasaan ang liwanag?" Hinawakan ni Mabini ang papel. Muling tumingin sa dagat. At sa katahimikan ng gabi, isang sagot ang bumubuo sa kanyang isip, isang apoy na matagal nang hindi namamatay. Ngunit habang tinatapos niya ang kanyang liham na sagot, may mga yabag sa labas. Tahimik. Mabigat. Pumasok ang isang opisyal na Amerikano. Bitbit ang utos. "Maaari ka nang bumalik sa Pilipinas kung manunumpa ka ng katapatan sa Amerika." Tumigil sa pagsusulat si Mabini. Tumingin sa opisyal. Malamig ang kanyang tinig. "Kung ang katapatan ko ay bibilhin sa pag-uwi, mas pipiliin ko ang pagkakakulong sa banyagang lupa kaysa pagkakalaya sa sariling bayan na alipin." Umalis ang opisyal, hindi makatingin sa kanya. At sa gabing iyon, muling isinulat ni Mabini ang kanyang sagot sa kabataang rebolusyonaryo. Ang liwanag ay hindi laging makikita sa labas. Minsan, kailangan mo itong likhain mula sa loob. Sa isip. Sa puso. At kapag ang apoy ay nagsimula na, hindi na ito mapapatay. Ngunit sa pagbubukang liwayway, may lihim na lihim na dumarating sa Maynila. Isang plano. Isang galaw ng mga dating kaalyado. Isang pagtataksil na magpapabago sa takbo ng kasaysayan. Sa Intramuros, habang ang kampana ng simbahan ay pumapailanlang sa hangin, tahimik na nagkakabit ng mga dokumento ang isang lalaki sa loob ng isang lumang gusali. May tatak ng isang dating kaalyado, ngunit ngayon, isang ahente ng bagong mananakop. Sa bawat papel, mga lihim mula sa mga sulat ni Mabini. Mga plano ng katipunan. Mga pangalan ng mga pinuno. At isang lihim na utos. Wakasan na ang impluensya ng lumpo. Wala na siyang lugar sa bagong pamahalaan. Samantala, sa Guam, muling nakatanggap si Mabini ng liham. Hindi ito formal. May sulat kamay na nanginginig. "Ka Apolinario, ang bayan ay unti-unting nilalamon ng taksil.
Ang mga dating kasama, ngayon ay kasabwat ng dayuhan. Ang iyong pangalan ay pinapahid sa putik. Sila'y may kapangyarihan. Ikaw ay may alaala. Pero sino ang pakikinggan ng susunod na henerasyon? Napapikit si Mabini. Tahimik. Tila nilamon ng bigat ng panahon ang kanyang dibdib. Ngunit sa kanyang loob, isang panibagong apoy ang sumiklab. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pangako. Sumulat siyang muli. Hindi bilang propeta, hindi bilang rebolusyonaryo, kundi bilang isang mamamayan na ayaw makitang matalo ng kasinungalingan ang katotohanan. At kung ang aking boses ay di na maririnig sa inyong mga lansangan, nais kong malaman ninyo na habang may kabataan na nagtatanong, may pag-asa. Habang may lumuluhod hindi sa dayuhan, kundi sa dangal, may kinabukasan. Ngunit sa kanyang likuran, habang nagsusulat siya, may dalawang Amerikanong opisyal na tahimik na nag-usap. Isang bagong atas. Isang huling hakbang. Kung hindi siya susuko, dapat nang wakasan ang kanyang pagsulat. At habang umaambon sa labas ng kanyang bintana, isang aninong naglalakad sa dilim ang papalapit sa kanyang tirahan. Bitbit ang lihim na utos na magpapatahimik sa tinig ng isang kaluluwang hindi kailanman lumuhod. Maambon pa rin. Ang mga patak ng ulan ay tila naglalakad sa bubong ng lumang tahanan ni Mabini, tila nagbabadya ng panganib. Sa loob, walang kaalam-alam si Apolinario sa nagbabantang anino sa dilim. Nakayuko siya, abala sa pagsusulat ng huling bahagi ng kanyang liham. Ang tinta sa papel ay makapal, parang dugo ng puso niyang matagal nang sugatan. Ang tunay na kalayaan, kanyang isinusulat, ay hindi ibinibigay ng espada, kundi pinaglalaban ng paninindigan. Sa labas ng kanyang bintana, may mga yabag na hindi sumasabay sa ulan. Tahimik. Mabigat. Isang kamay ang humawak sa seradura ng pinto, dahan-dahang pinihit. Sa likod ng pinto, isang Amerikanong ahente, may malamig na titig, bitbit ang lihim na utos, patahimikin ang lumpo. Ngunit bago niya tuluyang mabuksan ang pinto, isang matandang Pilipinong tagapaglingkod ang humarang. Si Mang Celso, tapat kay Mabini, tahimik ngunit matalas ang mata. "May kailangan po ba kayo, Ginoo?" Tanong niya habang nakatayo sa madilim na pasilyo. Wala po siyang bisita ngayon. Ngunit hindi umimik ang dayuhan. Tila balak niyang itulak ang matanda at lumusot papasok. Sa loob, biglang tumigil sa pagsusulat si Mabini. Parang naramdaman niya ang malamig na banta sa paligid. Tumitig siya sa bintana. At saka tumingin sa kanyang mga kamay. Ang isang kamay ay nanginginig. Hindi sa takot, kundi sa galit na pinipigilan. Sa papel, isinulat niya ang huling pangungusap ng kanyang liham. "Kung mawala man ako, huwag niyong hayaang mawala ang alab ng aking paniniwala." Habang isinusot niya ang takip ng panulat, Isang tunog ng kalabit sa pinto ang pumailanlang. Isang saglit ng katahimikan. Pagitan ng buhay at panganib. Pagitan ng katotohanan at pananakit. At sa gabing iyon, habang ang mundo ay tulog sa ilalim ng ulan, ang kapalaran ni Apolinario Mabini ay nakabitin sa hangin. Isang hakbang na lang, at maaring mabaon sa dilim ang tinig ng lumpo na minsang naging tinig ng buong bayan. Dahan-dahang bumukas ang pinto. Ang malamig na hangin mula sa labas ay sumingit sa loob ng silid ni Mabini, kasabay ng tila walang buhay na hakbang ng ahente. Tahimik. Walang salita. Tanging tunog ng ulan at pagkaluskos ng kahoy ang naririnig. Tumayo si Mang Celso, buong tapang na humarang. Hindi siya kriminal. Siya ay may karapatang mabuhay at magsalita. Ngunit itinaas ng sundalo ang kamay, hadyat ng tahimik na banta. Isang pilit na ngiti sa labi ng dayuhan, ngunit may lamig sa mata. Sa loob ng silid, si Mabini ay muling tumitig sa kanyang sinulat. Basang-basa na ng luha ang sulok ng papel. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pangungulilang hindi niya kailanman naipahayag sa tinig. Kung ito na ang dulo, mahina niyang bulong. Ipagpapasalamat kong ang bawat titik na isinulat ko ay para sa bayang hindi ko na muling mahahagkan. Habang papalapit ang mga yabag sa likod ng kanyang likuran, ang ulan sa bintana ay tila umiyak para sa kanya. Ang pluma sa kanyang kamay ay bumagsak sa mesa, at ang liwanag ng gesera ay unti-unting lumabo. Sa huling sandali, ang kanyang mga mata ay tumingala. Parang hinahanap ang bituin sa gitna ng ulap. Kung may makakabasa pa ng aking mga salita. Marahan niyang ibinuka ang labi. Ipagpatuloy ninyo. Huwag hayaang masayang. Sa labas ng kanyang tahanan, nagpatuloy ang ulan. Walang nakakaalam na sa loob. Isang katahimikan na ang bumalot sa silid na minsang pinagmulan ng rebolusyon. Ngunit sa malalayong dako ng Pilipinas, may isang batang lalaki sa Tarlac na natagpuang nagbabasa ng lumang liham. Isang sulat na isinulat ng isang dakilang lumpo sa isla ng Guam. At habang binabasa niya ito sa liwanag ng kandila, isang bagong apoy ang sumiklab sa kanyang puso. Hindi niya alam ang buong kwento. Hindi niya kilala ang nagsulat. Ngunit ang mga salita ay tila sa kanya nakatuon. Para sa iyo ito, parang bulong na hangin. At ikaw ang susunod na magpapatuloy.